Mga kapuso, naging malubak po ang aming biyahe sa probinsya ng Apayao. Paano kasi kakulangan sa maayos na mga daan ang talaga namang pangunahin na problema doon. Ang malungkot po nito, mga kapuso, hindi lang po nakakalala sa sitwasyon ng ekonomiya roon. Sa kwento ng isang ina, matutunghayan natin kung paano nakapagdudulot ang kawalan ng maayos at sapat na kalsada ng isang napakalungkot na kabanata sa kanyang buhay. Narito po ang Biyaheng Totoo ni Connie Sison.
Mula Maynila, 12 oras akong naglakbay patungong norte. Ang aking destinasyon, probinsya ng Apayao. Kung maayos lang ang kalsada, hindi sana ako inabot ng dilim sa aking pagdating. Kabilang ang Apayao sa 10 pinakamahihirap na probinsya sa Pilipinas. Sa buong bansa, ang Apayao rin ang may pinakamaikling kalsada o road network. Ito ang highway papunta sa munisipalidad ng Conner, sentro ng Apayao. Ilang administrasyon na ang nagdaan pero tila wala pa ring ipinagbago. Biro pa nga ng mga taga rito, kahit daw demonyo, mapapadasal dahil sa hirap ng biyahe. Pero saka ko lang lubos na naintindihan ang tindi ng perwisyong dulot ng kawalan ng kalsada nang makilala ko ang pamilya Bote sa bayan ng Conner. Wala pang isang taong pinagdulok sa ani na Melanie at Warren ang pagkamatay ng panganay nilang anak noong June 2008, nang mamatay naman ang kanilang bunso nito lamang Mayo. Ang panganay na si Clayton, nagkakomplikasyon sa puso sa edad na 3 taon. Ang bunsong si Warren Jr. namatay naman dahil sa impeksyon sa dugo. Pero naniniwala ang mag-asawa, tumagal pa sana ang buhay ng dalawang bata kung may maayos lang na kalsada sa lugar nila. Ang perang dapat kasi nakalaan para sa pagpapagamot ng mga bata, napunta pa sa pagbabayad ng ambulansyang magdadala sa kanila sa pinakamalapit na ospital na may kumpletong pasilidad. Matatagpuan pa ito sa probinsya ng Cagayan.
Masakit po, ma'am, kasi kwan, namatay siya eh. Tapos matagal namin inalagaan yung kwan una.
Tanda ng kaunlaran at matatag na ekonomiya ang pagkakaroon ng mga maayos na kalsada. Katumbas ng 2 araw na biyahe ang 2 araw ding sahod. Pero pag maayos ang kalsada, mas mabilis ang biyahe. At pag mas mabilis ang biyahe, mas mura ang sahod, kaya't mas mura din ang mga bilihin. Ayon sa pag-aaral ng Department of Public Works and Highways, 10% lang ng mga daanan dito ang konkreto. Ang nalalabing 90%, pawang mga baku-bako, mapuputik at walang mga pangharang ang mga bangin.
Tuloy di lamang ang kalusugan ng mga taga-Apayao ang madalas nalalagay sa peligro. Pati ang kanilang kabuhayan, apektado.
Napakabagal kasi eh. Siguro nadaanan ninyo going from Tuguegarao to here is 72 kilometers. So kung maganda ang road, siguro 1 hour lang yon. Pero it took us 5 hours from Conner to Tuguegarao. So mabagal pa rin.
Kaya maging ang mga bata, wala ng panahong maglaro. Sa murang edad, katuwang na sila ng kanilang mga magulang sa paghahanap buhay.
Karamihan sa mga farmers, karamihan sa mga mamamayan, marami na silang utang.
Bibigay ko po sa inyo sana itong notebook na to para sulatan niyo po yung mga hinaing ninyo dito po sa Conner, particular din sa mga nakikita niyo pong problema.
Di na nagdalawang isip pa ang mag-asawang Bote nang hikayatin ko silang gumawa ng isang liham para sa susunod na Pangulo ng Pilipinas.
Sana po, mahal kong Pangulo, baguhin mo sana ang daan dito sa amin kasi lubak-lubak ang aming daanan dito sa Conner, lalo na po kung umuulan, at hilingin ko sana na may malapit na hospital dito sa amin. Nagmamahal, Melanie Bote, Malama Conner, Apayao.
Sa aking pag-alis sa probinsya ng Apayao, bitbit ko ang liham ng mga residente nito na puno ng pag-asang isang araw mabibigyan ding pansin ang kanilang mga pinagdaraanang pasanin. Ako si Connie Sison. Ito ang aking biyaheng totoo.